Sa bawat pahina ng ating kasaysayan, tila ba iisa lamang ang madalas na itinampok, ang Maynila, Intramuros at ang pagsakop ng mga Kastila. Ngunit kung susulyapin natin ang mga tala mula sa ibang bansa, mula sa mga tala ng mga Intsik, Arabe, Malay, hanggang sa mga kolonyal na archives ng Espanya, Olanda at Britanya, isang mas malawak na larawan ang lilitaw. Larawang nagsasabi, bago pa man dumating ang mga Kastila, mayroon ng matatag na kaharian, mga sultanato, at pandaigdigang ugnayan ang mga Muslim sa Mindanao at Sulu. Mga estadong kinikilala ng ibang kapangyarihan, may sariling diplomasya, kalakalan at kapangyarihan. Ngunit sa ating mga modernong textbooks, halos burado. Noong ikakatorseng siglo, sa pamamagitan ng ugnayang pangkalakalan at misyon ng Islam mula sa mga guro galing Arabia at Malacca, unti-unti nahubog ang mga sultanato ng Sulu at Maguindanao. Ayon sa Majuel's Muslims in the Philippines at mga Chinese Maritime Chronicles, malinaw na binanggit ang presensya ng mga pinuno sa Sulu na kinikilala maging sa imperial na korte ng China. Noong fourteen seventeen, isang sultan ng Sulu na si Paduka Batara ang personal na naglakbay sa Beijing. Tinanggap siya ni Emperor Yongle ng Ming Dynasty at iginawad sa kanya ang pagkilala bilang hari. Hindi ito kathang-isip, nakatala ito sa Ming Shilu, ang opisyal na dynastic record ng China. Isang malinaw na ebidensya na bago pa man sumapit ang mga Kastila sa Visayas at Luzon, kinikilala na ang mga sultanato bilang tunay na estadong may soberanya. Ang Sulo Sultanate ay naging mahalagang tagapamagitan ng kalakaran sa pagitan ng mga Chino, Arabo, Malay at maging ng mga Europeo. Kilala sila sa perlas, dagta ng kamagong at mga bihirang produkto ng dagat. Sa kabilang banda, ang Maguindanao Sultanate naman, lalo na sa pamumuno ni Sultan Kudarat noong ika-seventeenth siglo, ay nagtatag ng malawak na alyansa laban sa mga Kastila. Sa kanyang pamumuno, nakipag-ugnayan siya sa mga Dutch at maging sa mga Briton. Sa mga tala ng Dutch East India Company o V O C, binanggit na nakipag-alyansa si Sultan Kudarat upang labanan ang monopolyo ng Espanya. Ito ay makikita sa V O C Archives sa The Hague. Samantala, sa British Library India Office Records, may nakatala ring mga dokumento ukol sa pakikipag-ugnayan ng mga datu ng Sulo sa British East India Company para sa kalakalan ng armas at proteksyon laban sa Espanya.
Ngunit sa paglipas ng panahon, naging target ng paninira at propaganda ang mga sultanato. Sa mga Spanish Chronicles, paulit-ulit lumilitaw ang bansag na mga pirata ang mga Moro. Isang terminolohiyang mas politikado kaysa makatotohanan. Ang Archivo General de Indias sa Sevilla, Espanya, ay may mga ulat mula sa gobernador ng Zamboanga noong sixteen hundreds na naglalarawan sa mga Moro bilang salbahes na sumasalakay sa mga baybayin ng Visayas. Ngunit, kung babalikan ang V O C Archives, malinaw na ang mga Moro ay hindi basta pirata, kundi mga estadong lumalaban para ipagtanggol ang kanilang kalayaan at kabuhayan. Ang pirata ay hindi kundi bansag upang bigyang katwiran ang pananakop. Hindi lamang mga sultan at datu ang gumalaw sa larangan ng politika. Maging ang mga dayang-dayang, mga prinsesa ng sultanato ay mahalaga sa diplomasya. Isa sa pinakatanyag ay si Dayang-Dayang Putli Tarahata, na nagsilbing tagapamagitan sa ilang kasunduang pampulitika noong ikalabinsyam na siglo. Ang mga kababaihan sa Sulu at Maguindanao ay hindi lamang prinsesa sa palasyo. Sila ay diplomatiko, tagapamagitan, at minsan pa'y mandirigma. Sa mga tala ng Amerikanong mananaliksik na si Najib Salibi noong early nineteen hundreds, binanggit niya ang istruktura ng lipunan ng mga Moro kung saan may makapangyarihang papel ang kababaihan. Isang bagay na bihirang banggitin sa mga Kastilang dokumento. Isang mahalagang kabanata ang kasunduan ng Sulu Sultanate at ng mga Briton. Noong eighteen seventy-eight, nilagdaan ng isang kasunduan sa pagitan ng Sultan ng Sulu at ng British North Borneo Company, na siyang naging daan upang mapasailalim ang Sabah sa impluwensya ng Britanya. Hanggang ngayon, usapin pa rin ito ng soberanya. Ang kasunduan ay nakatala sa British National Archives at ginagamit na batayan ng mga Pilipino sa pag-angkin sa Sabah. Ito ay malinaw na patunay na ang sultanato ay kinikilala bilang lehitimong estado na may kakayahang lumagda ng international na kasunduan. Sa loob ng tatlong dantaon ng pananakop ng mga Kastila sa Luzon at Visayas, hindi kailanman tuluyang nasakop ang Sulu at Maguindanao. Si Sultan Kudarat, sa kanyang tanyag na pananalumpati noong sixteen thirty-nine, ay nanawagan sa lahat ng Moro na huwag pasakop. Mga anak ng Mindanao, huwag kayong magpapasailalim. Ang ating mga ninuno ay malaya at dapat tayong manatiling ganoon. Ang pananalumpating ito ay nakatala sa Blair and Robertson's Philippine Islands, na isang koleksyon ng mga Spanish documents. Samantala, ang mismong mga Dutch Chronicles ay nagpuri sa kakayahan ni Kudarat sa militar at diplomasiya, isang bagay na itinago sa mga Kastilang aklat-aralin.
Ngunit pagsapit ng eighteen ninety-eight, matapos ang pagkatalo ng Espanya sa Amerika, lumipat ang laban. Ang mga Amerikano ay pumasok sa Mindanao at Sulu na may parehong layunin, pasukuin ang mga Moro. Ang United States National Archives ay mayroong koleksyon ng tinatawag na Moro Province Reports, nineteen oh three to nineteen fourteen, na nagdedetalye ng mga digmaan gaya ng Bud Dajo Massacre noong nineteen oh six. Ngunit higit pa sa mga ulat ng administrasyon, naroon ang dugo at luha ng isang trahedya. Noong unang bahagi ng nineteen oh six, libu-libong Moro mula sa Jolo ang umakyat sa bundok ng Bud Dajo. Para sa kanila, ito ang kanlungan laban sa sapilitang pagpapataw ng mga buwis at otoridad ng mga Amerikano. Dito nila piniling manindigan kasama ang kanilang mga pamilya, mga lalaki, babae at bata. Sa mga tala ng U S Army at maging sa mga lumabas na artikulo sa New York Times, tinawag ng mga Amerikano ang Bud Dajo na stronghold ng mga rebelde. Ngunit ang katotohanan, karamihan ay mga sibilyan na tumangging sumuko. Noong March nineteen oh six, pinalibutan ng tropang Amerikano ang bundok. Sa loob ng tatlong araw, ginamitan nila ng mabibigat na armas, kanyon, rifle at granada, ang mga Moro na ang pangunahing sandata ay kris at ilang lumang baril. Sa huli, mahigit six hundred hanggang one thousand Moro ang napatay. Ayon mismo sa U S Army Official Report, halos lahat ng nasa tuktok ng Bud Dajo ay naubos, mga lalaki, kababaihan at kabataan. Isang litrato ng bundok matapos ang labanan kung saan nagkalat ang mga bangkay ang lumabas sa mga pahayagang Amerikano. Naging sanhi ito ng matinding kontrobersya sa loob ng Estados Unidos na tinawag ng ilang senador bilang isang massacre. Ang mas detalyadong ulat ukol dito ay makikita sa U S National Archives, Record Group three hundred fifty, Moro Province Reports at sa Library of Congress. Ngunit sa Pilipinas, halos walang pahina sa ating mga aklat-aralin tungkol sa Bud Dajo. Sa halip, nanatili itong isang lihim na sugat, halos kinalimutan, ngunit buhay sa alaala ng mga Moro. Para sa kanila, ang Bud Dajo ay hindi lamang isang bundok, kundi isang dambana ng sakripisyo. Isang paalala na ang kanilang paninindigan para sa kalayaan ay hindi kailanman nagbago, kahit pa sa harap ng kanyon at granada. Sa pagbubuo ng pambansang naratibo sa ilalim ng kolonyal na edukasyon, sinadya na ipokus ang kasaysayan sa Maynila, sa Katipunan at sa rebolusyon laban sa Espanya. Mahalaga man ang mga iyon, ngunit ang Moro Sultanates ay halos iniligaw ang pagbanggit. Bakit? Dahil ang kanilang kwento ay sumasalungat sa imaheng lahat ng Pilipino ay nasakop ng Espanya.
Totoo, hindi sila kailanman tuluyang nasakop. At dahil sa kanilang matibay na pandaigdigang ugnayan, sila ay patunay na ang Pilipinas ay bahagi ng mas malawak na kalakalan at diplomasya sa Asya bago pa man dumating ang mga mananakop. Ngayon, habang binabalikan natin ang mga tala mula sa Beijing, The Hague, London, Sevilla at Washington D C, unti-unting lumilinaw. Ang Moro Sultanates ay hindi lamang lokal na kaharian. Sila ay mga estadong kinikilala ng ibang bansa. May kasunduan, may diplomasiya, may pakikidigma, at may kasaysayang pandaigdig na hindi kailanman dapat malimutan. Sa pagtalima sa kanilang kwento, muling nabubuo ang kabuuan ng ating kasaysayan. Isang bansang hindi kailanman lubusang nasakop. Isang bayang may malalim na ugat ng kalayaan. At ito, mga kaibigan, ay ang kasaysayang hindi itinuro sa atin sa mga silid-aralan, ngunit malinaw na nakatala sa mga arkibong pandaigdig.